Kumusta kaibigan? Maligayang pagbabalik dito sa Tagalog Sine Recaps. Ang pelikulang ikikwento ko sa inyo ngayon ay ang Indian thriller movie na pinamagatang Freddy, na ipinalabas noong 2022. Ang kwento ay tungkol sa isang matagumpay na dentista sa Mumbai na si Dr. Freddy Ginwala, na sa kabila ng maayos na kalagayan ng buhay ni Freddy, ay nananatili pa rin itong binata. Ito ay dahil sa kapag may kaharap ng babae si Freddy, umaatake na ang pagkamahiyain nito, hindi ito makapagsalita ng maayos at nangangatog na ang katawan. 5 taon na sa dating app si Freddy, pero bihira ang may makipag-date dito. Iyon ay dahil sa nababalitaan ng mga babae na hindi normal kung kumilos si Freddy. Pero maliban doon, minsan inaakala nilang bastos si Freddy dahil napapatingin ito sa dibdib ng babae, dahilan para mawala ng gana ang babae at iwan si Freddy. Mag-isa lang si Freddy sa kanyang apartment, kontento na ito sa pagpipinta ng kanyang mga koleksyong laruan, walang iba itong kausap kundi ang kanyang itinuring na best friend ang pagong na si Hardy. Tumawag kay Freddy ang kanyang tiyahin na si Perses. Mula nang maulila si Freddy, si Perses na ang nag-alaga dito. Nalungkot din si Perses nang malaman na hindi maganda ang kinalabasan ng date ni Freddy. Ganun pa man, araw-araw abala pa rin si Freddy sa kanyang propesyon bilang dentista. Isang gabi nang makauwi si Freddy, nakatanggap ito ng tawag galing sa isang babae. Natuwa si Freddy nang sabihin ng babae na nagustuhan niya ang profile ni Freddy sa dating app. Pumayag din ito na makipagkita kay Freddy. Excited na naghintay si Freddy sa paborito niyang lugar na Blue Cafe, kung saan kilalang kilala na ng mga customer at mga staff ng cafe si Freddy, na 5 taon ang pabalik-balik sa cafe pero hindi pa rin sineswerteng makahanap ng girlfriend. Ilang oras naghintay si Freddy pero naisip niyang hindi na darating pa ang kanyang kausap. Pero habang papaalis na si Freddy, narinig niyang nagtatawanan ang isang grupo ng customer. Saka pa niya nalaman na ang katagpo dapat niyang babae ay ang isang babae na nasa grupo na napagtripan lang siyang lokohin. Isang araw pumunta si Freddy sa kasal ng kanyang kamag-anak, pinayuhan siya ng kanyang tiyahin na alisin na ang pagiging mahiyain para makapag-asawa na siya, dahil ibig ng kanyang tiyahin na makita na si Freddy na ikinakasal na rin. Itinuro ng kanyang tiyahin ang isang magandang babae. Napalingon si Freddy at napahanga sa kagandahang angkin ng babaeng kanyang nakita. Iyon ay walang iba kundi si Kainas. Pinilit si Freddy ng kanyang tiyahin na lapitan si Kainas at makipagkilala. Dahil gusto rin ni Freddy, lumapit ito kay Kainas at sinubukang makipagkilala. Pero hindi pa nagtatagal ang kanilang pag-uusap, isang lalaki ang lumapit. Si Rustom, ang negosyanteng asawa ni Kainas na may-ari ng Blue Cafe at catering services na nag-cater sa kasal. Nagalit ito sa paglapit ni Freddy sa kanyang asawa. Humingi ng pasensya si Freddy pero bigla na lang siyang itinulak ni Rustom. Walang nagawa si Freddy kundi tumayo na lamang habang pinagtitinginan siya ng mga tao. Kinabukasan, laking gulat ni Freddy nang dumating si Kainas sa kanyang klinik. Nagpakilala si Kainas at humingi ng pasensya sa ginawa ng kanyang asawa. Sinabi ni Kainas na kaya siya naroon dahil ibig niyang magpabunot ng ngipin, at si Freddy ang inirekomenda ng kanyang kaibigan. Habang siya ni-check ni Freddy ang ngipin ni Kainas, lalong nabighani si Freddy sa ganda ng mukha at katawan ni Kainas.
Sinabi ni Freddy na kailangan munang ma-x-ray ni Kainas at sa susunod na araw ay pwede na siyang bunutan ng ngipin. Tinawag ni Freddy ang kanyang assistant para i-x-ray si Kainas. Nakita ni Kainas ang isang litrato. Hindi akalain ni Kainas na ang hinahangaan niyang sikat na singer at magaling tumugtog ng cello ay ina pala ni Freddy. Sinabi ni Kainas na kaya siya na-inspire tumugtog ng cello dahil sa paghanga niya sa ina ni Freddy. Natigil na lang tumugtog si Kainas mula nang magkaroon na siya ng asawa. Dahil doon, hindi na lang paghanga ang nararamdaman ni Freddy kay Kainas, kundi sa isip nito ay natagpuan na niya ang babaeng pinapangarap niyang mapangasawa, at maging ina ng kanyang anak. Ang sumunod na araw, dumating si Kainas sa clinic. Iminungkahi ni Freddy na imbes na local anesthesia, ay general anesthesia na lang ang kanyang gagamitin para hindi maramdaman ni Kainas ang sakit sa pagbunot ng ngipin. Sa operating room, sa paglabas sandali ng assistant ni Freddy, ibinulong ni Freddy sa natutulog na si Kainas ang kanyang nararamdamang pag-ibig. Nang matapos ang operasyon, nagtanong si Freddy kung may allergy si Kainas. Sinabi ni Kainas na allergic siya sa mga dishwashing liquid, kaya nagsusuot na lamang siya ng gloves kapag naghuhugas ng plato. Binigyan ng resete ni Freddy si Kainas at pinababalik ito sa susunod na araw para sa check-up. Kinopya ni Freddy ang address nito na nasa medical record nila. Pagsapit ng gabi, pinuntahan ni Freddy ang address at nagpark ito na malapit sa bahay. Naabutan ni Kainas si Rustom na nakainom. Galit na galit ito dahil sa hindi nakapagluto si Kainas ng hapunan. Nagpaliwanag si Kainas kung saan siya galing pero pinagsasampal na siya ni Rustom. Nasaksihan ni Freddy ang pananakit ni Rustom sa kanyang asawa. Ibig sanang tulungan ni Freddy si Kainas, pero naisip niyang wala siyang karapatan na makialam sa away ng mag-asawa. Minabuti niyang umalis na lang sa lugar. Sa pagtulog muling napanaginipan ni Freddy ang masamang nakaraan. Natuklasan ng kanyang ama na may ibang lalaki ang kanyang ina, nauwi sa matinding away na naging dahilan ng kanilang pagkasawi. Dahil sa insidente, naapektuhan ang pagsasalita at pagkilos ni Freddy. Kinabukasan naiinip na si Freddy dahil hindi pa dumadating si Kainas. Inutusan niya ang kanyang sekretarya na tawagan nito si Kainas. Ilang sandali pa nakausap na ni Freddy si Kainas. Sinabi nito na hindi siya makakapunta sa clinic, pero sinabi ni Freddy na siya na lang ang pupunta sa kanilang bahay. Importante lang na ma-check up ang sugat sa kinuna ng ngipin ni Kainas para hindi ma-infection. Pumayag si Kainas pero sa park na malapit lang sa kanilang bahay sila magkikita. Nagmamadaling umalis si Freddy sa kanyang clinic. Naawa si Freddy nang makitang may pasa sa mukha si Kainas. Naramdaman ni Kainas ang pag-aalala sa kanya ni Freddy, kaya nagtiwala siyang sabihin na napakaseloso ni Rustom, na kahit sa kanyang mga kaibigan, pinagbabawalan siyang makipag-usap. Alam ni Freddy na kailangan ni Kainas ng makakausap, at yun ang tamang pagkakataon para mapalapit siya dito, kaya naghanda si Freddy. Bumili siya ng bagong damit, bagong sapatos at nagpaayos na rin ng buhok. Dahil magaan na ang loob ni Kainas kay Freddy, pumayag itong muling makipagkita, at mula noon madalas na silang palihim na lumalabas at nagkakakwentuhan. Ipinagmalaki rin ni Freddy sa kanyang tiyahin na malapit na rin siyang ikasal sa kanyang babaeng minamahal. At di naglaon, nahulog na rin ang loob ni Kainas kay Freddy. Pinaramdam na rin nito na may pagtingin na rin siya kay Freddy. Ganun paman, alam pa rin ni Kainas na mayroon pa rin siyang limitasyon.
Ilang araw nang hindi mapakali si Freddy dahil hindi sumasagot si Kainas sa kanyang tawag, hanggang di na siya nakatiis, pumunta siya sa bahay nito at nagulat nang makita niyang binugbog muli ni Rustom si Kainas, umiyak at napayakap na lang si Kainas kay Freddy. Inalok ni Freddy na magpakasal sa kanya si Kainas, pero sinabi ni Kainas na kasal siya kay Rustom at natatakot siya kapag nalaman ni Rustom ang tungkol sa kanila. Tumawag kay Freddy ang kanyang tiyahin, nagtatanong ito kung kailan ikakasal si Freddy at si Kainas. Hindi sinabi ni Freddy na may asawa na si Kainas, bagkus sinabi nitong sa susunod na buwan nila planong magpakasal. Dahil doon, naging desperado na si Freddy hanggang maisip nito ang isang paraan para mawala sa kanilang landas si Rustom. Nagulat si Kainas sa plano ni Freddy na patayin nila si Rustom, pero sinabi ni Freddy na siya na ang bahala sa lahat, at hindi muna sila magkikita ng isang linggo, nang sa ganun matapos na ang pagdurusa ni Kainas sa piling ni Rustom. Sa isip ni Freddy kung sakaling magtatagumpay siya, siguradong magpapakasal na sila ni Kainas, at yun na ang pinakamasayang araw sa kanyang buhay. Alam ni Freddy na lumalabas ng madaling araw si Rustom para mag-jogging, sinundan ito ni Freddy at pagdating sa isang tahimik na lugar, mabilis niya itong sinagasaan, saka iniwan si Rustom na wala ng buhay. Kasama sa plano ni Freddy ang agad pumunta sa kanilang probinsya, tinawagan niya ang kanyang sekretarya na i-cancel ang kanyang mga appointment. Sa kanilang farmhouse pumunta si Freddy, habang naroon, naiisip na ni Freddy na sa muli nilang pagkita ni Kainas, masisimulan na nilang magsama at masayang mamuhay na punong-puno ng pagmamahalan. Ang mga sumunod na araw, ginugol ni Freddy ang kanyang oras sa pagkakawang gawa, libre niyang binubunutan ng ngipin ang kanyang mga kalugar na mahihirap, at bago umuwi si Freddy, tumawag muna siya ng mekaniko at pinaayos ang kanyang sasakyan. Samantala, nagsimula ng mag-imbestiga ang mga pulis sa pagkamatay ni Rustom, pero wala silang makuhang lead sa nangyari. Hanggang makabalik na si Freddy sa syudad, sabik itong pumunta agad sa bahay ni Kainas, subalit laking gulat niya na isang lalaki ang nagbukas ng pintuan. Agad namukaan ni Freddy ang lalaki, si Raymond, ang chef ng Blue Cafe na pag-aari ng asawa ni Kainas. Lalo pang nagulat si Freddy nang makita si Kainas na wala man lang bakas ng pananabik sa kanya at iba na rin ang paraan ng pagdadamit nito. Hindi makapaniwala si Freddy nang sabihin ni Kainas na boyfriend niya si Raymond. Ipinagtapat ni Kainas na ginamit lang niya si Freddy para patayin si Rustom at mapunta lahat ng ari-arian nito kay Kainas. Pinagbawalan ni Kainas na magpakita pa sa kanila si Freddy, dahil kung babalik pa ito, ipapakita na nila sa mga pulis ang ebidensya na palaging sinusundan ni Freddy si Kainas at pinipilit na makipagrelasyon sa kanya. Sasabihin din nilang si Freddy ang pumatay kay Rustom sa kagustuhan nitong maangkin si Kainas. Tumulo ang luha ni Freddy at nanginig ito sa sobrang galit. Sinugod nito si Kainas pero wala siyang nagawa dahil mas malakas sa kanya si Raymond. Sinabi ni Kainas na wala man lang siyang nararamdamang pagmamahal kay Freddy, Dahil nandidiri siya sa katulad ni Freddy na may diferensya sa utak, nanlulumong umuwi si Freddy, labis niyang pinagsisisihan, na dahil sa sobrang pagmamahal kay Kainas, pumatay na siya ng tao. Kung alam lang niyang walang kwentang babae si Kainas, hindi na sana siya nag-isip pang iligtas ito sa abusadong asawa. Habang sa bahay ni Kainas, nagdidiwang sila ni Raymond, pinag-uusapan nila ang pagpapalago ng mga negosyong naiwan ni Rustom, na matagal nang inaasam-asam ni Kainas. Ipinaalam ni Freddy sa kanyang tiyahin na hindi na matutuloy pa ang kasal dahil naghiwalay sila ni Kainas. Pero sinabi ni Persis na kausapin na muna ni Freddy ang kanyang girlfriend baka maayos pa ang lahat. Hindi naman nagustuhan ni Raymond ang pagpunta ni Freddy sa restaurant ni Kainas. Dinuraan ni Raymond ang inumin ni Freddy para umalis lang ito. Pero hindi nakinig si Freddy, bagkus inubos pa nitong ininom ang kanyang inumin. Sinabi ni Freddy na kalilimutan niya ang lahat, kung magso-sorry lang sa kanya si Kainas. Pero isang malakas na sapak ang ibinigay ni Raymond habang natatawa lang na nanonood si Kainas. Sinabi ni Raymond na tatawag na sila ng pulis at ipapakita nila ang mga litrato at text message ni Freddy na inaharas nito si Kainas. Naisip ni Freddy na may iskandalo siya kapag may pulis na dumating, kaya minarapit nitong umalis na lang. Ganun pa man, pinag-isipan ni Freddy ang sunod na gagawin dahil hindi siya papayag na makulong at malagay sa kahihiyan ang pangalan ng kanilang pamilya. Kinabukasan hinintay ni Freddy ang pag-alis ng dalawa. Tumawag ng locksmith si Freddy, sinabi niyang nawala ang kanyang susi kaya nagpagawa siya ng bago. Nang makapasok na si Freddy, nilagyan niya ng gamot na pampahimbing sa pagtulog ang mga pagkain, hinaluan din ito ng dishwashing liquid ang face wash ni Kainas, saka kinuha niya lahat ang mga gamot ni Kainas para sa allergy. Binura din ni Freddy sa laptop ni Raymond ang mga files nila na pwedeng gamitin laban kay Freddy. Subalit bigla na lang narinig ni Freddy na bumalik sina Kainas, kaya nagmamadaling nagtago si Freddy. Pumasok si Kainas sa banyo at naglagay ito ng face wash, maya-maya sumunod naman sa loob si Raymond at nilambing si Kainas. Narinig ni Freddy na abala na ang dalawa sa banyo, kaya dali-daling lumabas na rin ng bahay si Freddy. Kinagabihan, dahil sa gamot na inilagay ni Freddy, naging malalim ang tulog ni Kainas at Raymond. Kinuha ni Freddy ang cellphone ni Kainas, sa kanya binura lahat ng text niya kay Kainas, gamit din ang cellphone ni Kainas. Nag-text siya sa kanyang cellphone na kunyari humiram si Kainas ng kotse sa araw nang namatay si Rustom. Habang tulog na tulog din si Raymond, paulit-ulit itong sinasampal ni Freddy, sabay na binubura ni Freddy ang mga litrato niya sa cellphone ni Raymond. At bago umalis si Freddy, inalis niya ang brake fluid ng sasakyan ni Raymond. Madaling araw nang biglang magising si Kainas na sobrang nangangati ang kanyang katawan, napasigaw na lamang ito nang makita sa salamin na marami na siyang pantal sa mukha. Laking gulat din ni Kainas nang makita niyang wala na ni isa mang gamot sa kanyang allergy. Nagmamadaling nagbihis si Raymond para isugod sa ospital si Kainas, pero hindi pa man sila nakakalayo, nagpanik na sila dahil wala ng preno ang sasakyan hanggang bumangga na sila sa isang construction.
Sinuwerte namang walang masamang nangyari kina Raymond at Kainas, nadala pa rin si Kainas sa ospital, pero nagalit ito kay Raymond dahil sa kapabayaan nitong ma-check ang kanilang sasakyan. Kinabukasan, problemado na naman si Kainas. Nagmamadaling nagbihis ito para alamin kung anong problema dahil naroon sa restaurant ang mga taga-Food Safety Authority para magimbestiga, habang nag-aabang naman si Freddy sa kanilang pag-alis. Pagdating nila sa isang branch ng kanilang restaurant, sobrang nag-alala si Kainas nang malaman na may order ang autoridad na ipasara muna ang kanilang mga restaurant, hangga't iniimbestigahan pa ang nag-viral na post ng isang customer na nagreklamo, dahil may nakitang butiki na nakahalo sa pagkain. Hindi alam ni Kainas na kagagawan lahat iyon ni Freddy, kaya malaya na namang nakapasok si Freddy sa bahay ni Kainas at muling pinakialaman ang laptop ni Raymond, saka in-upload nito sa social media ang mga iskandalosong litrato ni Kainas. Nag-viral agad ang mga litrato sa social media, inakala ni Kainas na si Raymond ang nag-upload ng mga litrato, pero sinabi ni Raymond na wala siyang kinalaman. Dito na naisip ni Kainas na si Freddy ang nasa likod ng sunod-sunod na nangyayaring hindi maganda sa kanila. Nagalit naman ang mga magulang ni Kainas dahil sa kahihiyan na inabot nila sa kinasangkutang iskandalo nito. Sinugod ni Kainas si Freddy sa apartment nito. Agad na pinagsusuntok ni Raymond si Freddy, pero maya-maya nagulat ang dalawa dahil may dumating na mga pulis. Ang hindi alam ni Kainas, inaasahan na ni Freddy na darating sila, at kasama sa plano ni Freddy ang pagtawag ng mga pulis bago pa dumating sina Kainas. Ang dumating ay ang pulis na si Inspector Yadav, na may hawak ng kaso sa pagkamatay ng asawa ni Kainas, kaya ito ang tinawagan ni Freddy. Nagtaka si Yadav kung bakit naroon sina Kainas at sinasaktan nila si Freddy. Nagdrama si Kainas, sinabi nitong naroon sila dahil si Freddy ang pumatay sa kanyang asawa. Iyon ay dahil sa malaki ang gusto ni Freddy sa kanya. Itinuro rin ni Kainas na si Freddy ang nag-upload ng kanilang malalaswang litrato para masira ang reputasyon ng kanilang negosyo. Pero hindi naniwala si Yadav, sinabi nitong imposible ang kanilang sinasabi, dahil isang respetadong doktor ang kanilang pinaparatangan, at kilala sa buong syudad na matulungin na tao. Ibig ni Kainas na ipakita ang kanilang ebidensya, pero laking gulat nila na wala na silang makita pa sa kanilang cellphone. Nagtanong si Yadav kay Freddy kung magrereklamo siya sa ginawa sa kanya para arestuhin agad nila si Kainas at Raymond. Tumanggi si Freddy na magreklamo, kaya agad na pinalabas ni Yadav si Kainas at Raymond. Pero hindi matanggap ni Kainas na pinagtawanan siya sa social media at isinara pa ng autoridad ang kanilang mga restaurant. Inutusan nito si Raymond na gantihan si Freddy. Gabi na nang makauwi galing sa trabaho si Freddy, isang bala ang kanyang nakita sa tapat ng pintuan. Nang pumasok si Freddy, nagulat siya nang makitang nagkalat ang kanyang mga kagamitan. Tinawagan ni Freddy si Kainas at sinabing alam niya na sila ang nanloob sa kanyang apartment at nag-iwan ng bala. Natawa si Kainas at Raymond, inamin nila na sila nga ang pumasok sa apartment ni Freddy at kumuha sa alaga nitong si Hardy, sa kanila niluto at kinain.
Nagimbal si Freddy sa narinig, nagkukumahog niyang hinanap si Hardy, pero nang hindi niya makita, umiiyak na tiningnan niya ang record ng kanyang CCTV, dito niya nakumpirma na kinuha nga nila si Hardy. Nanlulumong kinuha ni Freddy ang lahat ng gamit ni Hardy, sa kanya ito inilibing sa likod ng kanilang apartment. Labis na dinamdam ni Freddy ang pagkawala ni Hardy na matagal na niyang kasama at itinuring niyang isang matalik na kaibigan. Dahil doon, nagpasya siyang tapusin na ang kanyang plano. Pinabakasyon muna ni Freddy ang kanyang katulong na nasa farmhouse nila. Saka kinausap ni Freddy ang isang pulubi at binigyan ng malaking halaga kapalit ng kanyang iuutos. Samantala, nanigurado rin si Kainas, nagpalagay na rin sila ng mga CCTV para malaman nila kung may pumasok sa kanilang bahay. Pumunta sa police station ang pulubi at sinabi nitong habang umiihi siya noon, nakita niyang sinagasaan ng kotse ang isang tao, pero hindi niya nakita ang nasa loob. Ganun pa man ibinigay ng pulubi ang plate number ng kotse. Nagtanong ang mga pulis kung bakit hindi agad siya nagsumbong. Sinabi ng pulubi na ayaw niyang madamay, pero dahil sa tuwing umiihi siya, palagi niyang naaalala ang nangyari. Nalaman ng mga pulis na plate number ng kotse ni Freddy ang ibinigay ng pulubi. Agad na pinuntahan ni Inspector Yadav si Freddy. Sinabi ni Freddy na hiniram ni Kainas at ng boyfriend nito ang kanyang kotse, pero nang isauli, nakita ni Freddy na may mga dugo at nabangga ang kotse. Hanggang mabalitaan na lamang niya na namatay ang asawa ni Kainas dahil sa pagkasagasa. Sinabi ni Freddy na ibig sana niyang i-report sa mga pulis ang kanyang nalalaman, pero pinagbantaan siya ni Kainas na papatayin. Ipinakita ni Freddy sa mga pulis ang text galing sa cellphone ni Kainas na pinagbabantaan nila si Freddy, na hindi alam ng mga pulis na si Freddy rin ang nag-text ng message na yun gamit ang cellphone ni Kainas, para palabasing nag-text sa kanya si Kainas. Ipinakita din ito na pinasok ni na Raymond ang kanyang apartment at kinuha si Hardy saka pinatay, para takutin siya at huwag magsumbong sa mga pulis. Sinabi ni Yadav na bigyan siya ni Freddy ng kopya ng video at text ni Kainas para magamit nilang ebidensya. Dahil sa natuklasan ni Yadav na may relasyon si Kainas at ang chef ng kanilang restaurant, naniniwala si Yadav na murder at hindi aksidente ang nangyari sa pagkamatay ni Rustum, at posibleng pera ang motibo. Tinawagan agad ni Yadav si Kainas at pinapapunta silang dalawa ni Raymond sa police station para sa ilang katanungan. Nagtaka sina Kainas kung ano ang mga itatanong sa kanila. Maya-maya tumawag si Freddy. Sinabi ni Freddy na nakausap na niya ang mga pulis at itinuro niya na sila ang pumatay kay Rustum, dahil mayroon siyang matibay na ebidensya para makulong sina Kainas. Pero sinabi ni Freddy na hindi niya ibibigay sa mga pulis ang ebidensya kung magsosorry lang sila kay Freddy ng personal para matapos na ang lahat ng problema. Natakot na makulong sina Kainas, kaya agad na pumayag ang mga ito na sumunod na lang sa gusto ni Freddy. Sinabi ni Freddy na papunta na siya sa farm, doon na lang sila magkita-kita. Nakisuyo din sa kanila si Freddy kung pupwede silang magdala ng malaking malita, dahil nakalimutan niyang magdala para lagyan ng mga lumang damit ng kanyang ina. Agad namang pumunta sa farm sina Kainas. Nang makarating sila, sinabi ni Kainas na walang ibang tao kaya pwede na nilang patayin doon si Freddy.
Maayos naman silang pinatuloy ni Freddy at inalok ng maiinom. Kinabahan sina Kainas nang makita na may binhunot na baril si Freddy at inilagay muna sa tabi. Habang kumukuha si Freddy ng maiinom, agad na dinampot ni Kainas ang baril at sinabi nitong walang makakaalam kung patayin man nila si Freddy, dahil iisipin ng mga pulis na nagbaril ito sa sarili. Sa kasunod-sunod itong kinalabit ni Kainas, pero hindi ito pumutok. Natawa si Freddy dahil hindi niya nilagyan ito ng bala. Kumilos si Raymond, sinubukan nitong sakalin si Freddy, pero nakahanda si Freddy. Kinuha ni Freddy ang nakatago sa kanyang bulsa na stun gun at ginamit kay Raymond, na agad nawala ng malay sa kanya isinunod si Kainas. Nagkamalay sina Kainas na parehong nakatali na sila ni Raymond, habang naroon si Freddy na inihahanda ang mga gamit nito sa pangbunot ng ngipin. Nagmakaawa si Kainas, sinabi nitong kung talagang mahal siya ni Freddy, papayag siyang magsimula muli sila ni Freddy. Sinabi ni Freddy nang dahil sa pagmamahal niya kay Kainas, pumatay siya ng tao, pero panloloko at pang-iinsulto lang ang ginanti ni Kainas sa kanya, at ang pinakamasakit kay Freddy, ay ang pagpatay nila kay Hardy. Ibig ni Freddy na ipatikim din sa kanila ang naramdaman ni Hardy nang patayin nila itong walang kalaban-laban. Sinimulan ni Freddy na bunutan ng ngipin si Raymond na walang anesthesia. Samantala, dahil sa hindi pagsipot ni Kainas sa police station, pumunta si Yadav sa kanilang bahay at nakita nila sa CCTV ang pag-alis ni Kainas ng bahay na may dalang malita, kaya inisip ni Yadav na tumakas na sina Kainas at Raymond. Habang sa farm, inubos na tinanggal ni Freddy ang mga ngipin ni Kainas at Raymond, sa kanya dinala sa likod ng bahay ang mga katawan nito, at doon na lamang inilibing ni Freddy ang dalawa. Nang matapos si Freddy, nahiga ito sa ibabaw ng puntod ni Kainas, habang iniisip kung saan siya muling maghahanap ng mapapangasawa at makakasama niya hanggang wakas. Marami pong salamat sa inyong panonood. Inaanyayahan din po namin kayo na manood at mag-subscribe na rin sa aming bagong recap channel, ang Pilipino Recaps. Muli po namin hinihingi ang inyong tulong at suporta. Marami pong salamat. Binabati namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Alger Banate, Adona Gumeri ng Masbate City, Gilbert Alfaro, Adam Tuble ng Kaypumbu Santa Maria High School, Wendell Baritua ng Abu Dhabi, Alan Gino Zarseno ng Carles Iloilo, Katuwang Blog ng Saudi Arabia, Suzette Hashi ng Japan, Gemma Odan, Rogelio Esperancelia. Happy 13th birthday Kiona Libalo Sumalinog, galing kay Daddy Roel Sumalinog, Elma Dekina ng Bataan, Delpha Herde ng Norway, Batang Siargao, Remy Belga ng Barangay San Jose Daet Camarines Norte, Helen Rabago Kandar ng Cebu, Ramil Tabamo ng Cagayan de Oro City, Minda Temple ng Davao, Rami Laxi ng Sabah, Malaysia, Jobilia Mendoza ng Moncada Tarlac, Nelfa Abinir ng Passi City, Iloilo, Francisco Lumotos, Francis Felescuso, Twin Adventure TV, belated happy birthday kay Essie, Jarir Boy ng Saudi Arabia, Jerry Caslos, Jay Giban, Junjun Andrean, Jason Arnold, Florence Bernardo, Elvin Babuyo ng Cagayan de Oro, Esther Jack ng Cabanatuan City, Tricycle Driver Blog, Najib Matob, Romel Isidro ng Antique, Gilbert Barsana ng Las Navas Northern Samar, Davis Cruz, Agustin Buenaflor ng Kidapawan City, Borengog Channel, Leonardo Siva, De Guzman Jason, Junres Escobal, June Osenia, Axel Mahusay, Adsre Jamhali ng Isabela City Basilan, Leo J. Ringanati ng Buhi Camarines Sur, Nori Buyain ng Valenzuela City, Louis Carrumba, Derf Kabsag Garado ng Davao City, Alma Durin ng Caloocan City, Brownie, June Lorenzo, Macarne Azores, Dan De Rosaldo ng Caloocan, Mireli De Barres ng Tolosa Leyte, John Benedict Villamer, Ramos Family ng Gulod Cabuyao Laguna, Bookbabs TV ng Davao, Batang Drivers ng Lupon Davao Oriental, Vanessa Marcelo ng Singapore, Sally Casido ng Dumaguete Negros Oriental, Elma Official Blogs, Tobias Family ng Carmona Cavite, Cherry Ann Pugoy ng Cebu City, kay Mylene Zabala, Miyu Jane Zabala at Maxine Jane Zabala, at kay Angeli Senet ng Poblacion Lanao del Norte. Marami pong salamat, pagpalain po tayong lahat, ingat po kayo palagi.